Janella, 20 years old, ang student nurse ng Bacoor, Cavite. Hi, Chanella. Student nurse. So, Kamusta ka? I'm okay. I'm very happy to be here po. Wow, we're very happy that you are here. Ano pinagkakabalahan mo sa life, Chanela? Um, I... Nagdi-duty po ako. I serve patients. Nurse ka? Ah, or student or nursing nurse. Student nurse. Student no, nurse. Student, student. No. And student I, nurse. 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 Ano it? yung student nurse? Nursing student ba yan? Ano yes po, yung... pareho. Actually, pareho parehas lang Ah, kasi... Hindi pa po ako registered nurse. Ah, yeah. nursing student? Yes nurse. Kasi yung student nurse, nurse ka na, tapos yung day nag-aaral ka rin. Okay. Okay. Diba, parang kung tama ako, student ka at saka nurse ka. Mm. Eh siya hindi ka pa registered nurse. Pa nursing oh, student. And... Yes po. Ah, mm. okay. I am also a freelance model. And um, from time to time, I do shows po and gigs as well. Yung mga gig mo, ay singing-singing, gano'n? no po. modeling po, runway, commercials, gano'n. Oh, po. busy pala si Janelle. Ang hirap niya na kung nursing student ka, ha? Puyat na, oh, pero magagamit niya yan. Yung modeling? Ginagawa niya. Tapos sabi, nakatahan niya. Nakahawak ng... Oo. Good mood ang pasyente mo dyan. uh, <laughs> oh, ganun. Anong pick-up line mo para kay Sunny? Um, hi, Sunny. Hello. Hello. Um, alam mo, sana malapit ng magpasko. Bakit? Para makapag-exchange gift tayo. Akin ka, tas sa'yo ako. Wow! Oh! Oh! pa yun. Thanks, Yan naman pala eh. Mm. What's up, Madlong people? Hi! I'm Eliza21, ang charming psych chantress ng Pasig City. Charming psych? ano? Psych chantress. Psych. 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 So, psychology. psychology okay. yeah. Psych, psych. chantress. Ano yung chantress? Parang... So, kumakanta po. Ah, oh, kumakanta din. Yeah. Oh. Akala ko, ah, uh, akala ko karatista. Kasi sa batos. Okay. <laughs> psych! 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 psych. Ah, sa psych. Psychology. <laughs> psychology. Um, psychology. Psych student ka? Yes, uh, yes. Ano po, school? yes po. Sa Rizal Technological University, Boni uh, Campus. Mandaluyong? Yes Mandaluyong? po, Mandaluyong. Oh, Ganda outfit niya. Gusto ko yung top niya. Ano? Yeah, Thank bakit? you so Gusto, much. Gusto yung bet ng mga Gen Z, ngayon niya. Mm, oh. Mga aesthetic. Pero Alisa, ano? meron ka bang pick-up line? Ayun. Sunny, alam mo ba, sabi ng mga scientists, light is the fastest thing in the world. Sus, hindi ata nila alam kung gaano ako kabilis nahulog sa sayo. Ah, galeng mo. Huh? Ah, ah. <laughs> <laughs> Thank you, Eliza.